At yan ang kahit papano gusto ko sana na ma-share sa inyo na kalakasan, na manindigan kayo, lalo na sa kabanalan, sa kung ano ang tama at karapat-dapat, kahit na mag-isa kayo at lahat ng mga tao sa paligid nyo ay ginagawa ang mali, or kahit na hindi nga mali pero kulang. Halimbawa ay nagtutuklas ka sa third eye meditation na tinuturo ko for free sa lahat ng mga spiritual na katotohanan, tapos yung iba ay ayaw tumuklas sa ganyan, tapos gusto lang nila maniwala sa kung ano yung binabasa nila or mga naririnig nila sa mga religious leaders. Patuloy mo lang kasi alam mo kung ano ang karapat-dapat. Matuto tayong manindigan at maging mag-isa basta alam natin na ginagawa natin ang tama. Maraming salamat po mga kapatid at God bless. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.